Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Di Umano tungkol sa pahayag ni Secretary JONVIC REMULLA tungkol kay ZALDY CO. Ito ang post, oh. Retrato nilang dalawa. Nananawagan ang DILG Secretary sa Pilipino, kababayan sa buong mundo. Sabi niya, nakikiusap kami sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo na kung makita nila si ZALDY CO, kung pwede nilang picturan, ipadala kaagad, i-post kaagad sa internet para may idea tayo kung nasaan siya. Okay. Well, that's good, you know? Himukin mo ang tulong ng sambayanang Pilipino para mas madaling madakip ang isang fugitive kasi isa ng fugitive ngayon si ZALDY CO dahil may warrant of arrest. But, tingnan natin ang reaksyon ng taong bayan. <laughs> Okay. 42, ano ito? 42,000 ang nag-react, 37,000 tumatawa sa kanya, 890 ang galit, 4,100 lang ang nag-like. So ilang percentage? Mga 90% hindi naniniwala <laughs> o binabaliwala itong panawagan ng secretary. So, kulang siya o ang gobyernong ito, kulang ng mass support. Ang mga OFWs, kung gustong tumulong, ay talagang makakatulong. Kasi, bago nagsalita si ZALDY CO, bago niya nilabas yung mga videos niya, maraming galit na OFWs. Kaya, sa Portugal, napicturan nila si ZALDY CO sa Portugal eh. Sa Spain, saan pa? Pipicturan. Ginagawa ng mga Pilipinong kababayan natin noon. Eh, how about ngayon? Sa mga nababasa kong comments, sabi nila, noon galit ako kay ZALDY CO, ngayon hindi na. <laughs> Nagpapasalamat na ako sa kanya. ZALDY CO, dagdagan mo pa ang iyong mga revelasyon. Sabi. Oh. People, comments. Basa tayo sa mga comments.
Aris Mel, bahala ka dyan kahit makita ko rin si Zaldy Co. <laughs> Ikaw na lang maghanap kung nasaan siya. Si Bongbong Marcos at Martin Romualdez, sila ang mastermind. Pinagtatakpan nyo, may ebidensya naman. Oh. <laughs> Johnston Jacosalem Iris, don't worry. If I will see him in Portugal, I will never tell. Why should I? We are waiting for his next episode of Expose. <laughs> Oh, sabi ko na nga eh. May kasalanan talaga si Zaldy Co. Nagnakaw siya. Kaya lang hindi naman siya nag-iisa. <laughs> Hindi naman siya ang mastermind. Sabi nga ni Attorney Guanzon, may nagplano, may nag-utos, at may nag-implement. Yan, tatlo na yan. O, si Zaldy Co lang nag-implement. Eh, paano yung nagplano at nag-utos? <laughs> So, Roland Igia, ah, no! Huwag nyo kaming utusan. <laughs> Cristel Lopez, catching the small fish only? How about the sharks? Oh, yun na nga, pating. Lisbeth Santiago, naka-blast on pa. Nagbasa ako ng comment at sang-ayon ako sa karamihan. Suportahan si Ko sa pagtatago ngayon. <laughs> Ayan, nabaliktad na. <laughs> Abingguar ato, pagbaba ng boss mo, ganyan ka rin yan magtatago. Pilmon Janela, hinuhuli na kasi nilaglag, pero hindi hinuhuli nung hindi pa nilaglag. Correct. Crisdal Pardo, trabaho nyo yan. Binigyan nyo pa ng intindihin ang mga OFW. Oh. Mayroong confidential funds ang mga iba't ibang opisina ng gobyerno. Presidente, bilyones ang kanyang confidential. DFA, meron yan. DOJ, lahat merong confidential funds. Dapat dyan nyo gamitin para i-monitor, i-track na saan si Zaldy Co. <laughs> Bakit utosan nyo ang mga OFWs kung ayaw na ngayon? <laughs> So, <laughs> talagang, sinasabi niya, they believe, he believed na nasa Portugal si Zaldy Co. Kaya lang, hindi siya sigurado.
Baka daw nakakuha si Zaldy Co ng Portuguese passport. Ako, naniniwala ako na meron siya. Meron siyang ibang passport. Kaya hirap na hirap. Kahit yung abogado ni Zaldy Co, si Attorney Rondain, I have reason to believe he has other passport, but I am not sure. Kasi sa tanong ni Karen Davila nung in-interview niya si Attorney Rondain, na bakit ang gobyerno hirap na hirap tukuyin kung nasaan si Zaldy Co? Kung gumagamit siya ng kanyang Philippine passport, madali siyang i-monitor. Ibig bang sabihin may ibang passport si Zaldy Co? I don't know, sabi ng abogado, but I have reason to believe. Agree ako sa iyo na mahirap i-monitor, i-track ang isang Pilipino kung hindi siya gumagamit ng Philippine passport. So ano ngayon? Oh, si Zaldy Co ngayon, <laughs> pakuya-kuya ko eh. Pakapi-kapi na lang doon. Oh, nag-enjoy na. But hindi ibig sabihin na hindi siya dapat managot. Dapat managot din. Kaya lang, bakit siya lang? <laughs> Bakit yung iba, ang dami niyang kasama? Kaya doon, naiinis ang taong bayan na nagmamasid na parang selective ang gawin nila. So, good luck po, Secretary Remulla, <laughs> sa inyong, sabi nyo noon na kayang-kaya naming arestuhin kahit sino pa man. O ngayon, nahirapan sila kay Zaldy Co. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug karon mao ni ang matagaan og yero.
Salamat kayo ha sa paghatag sa sin.
So mao na ni ang iyang atop nga lata na gyud kung muulan, so maulanan na gyud siya. So buslot na gyud ang ilang yero. So mag-atop na siya karon kay natagaan siya og yero.
So karon na gyud og atop og napulihan na ang ilang yero. Human na og atop. So nindot na gyud kaayo kay napulihan na ang gatuluan. So karon te, unsa imong masulti nga natagaan kag yero og human na gyud og atop ang imong balay nga?
Daghang salamat una-una sa tanan sa Ginoo ug sa nagtan-aw sa video ug labi na sa nag-sponsor kay kani akong balay 5 years na aya pa gyud ni napulian og yero.
So na kay anak te?
Naa.
So pila ka buok imong anak?
Isa, unya bros pa gyud ko karon.
So si ate isa yang anak, so nanay kaduha, so aya pag napulihan ang iyang yero nga gatuluan na. So karon ate, wala na gyud, di na gyud katuluan.